Hi guys, di po lahat ng gusto natin o inaasam ay ibibigay po sa atin ng basta-basta lang. Talagang kailangan mong pagplanuhan, paghirapan, or pag-ipunan kung anong bagay yan na ginugusto mo. Tulad ng may inaasam kang bahay. Tulad yan, matagal mo pag-ipunan yan para magkaroon ka ng malaking budget. For example, inaasa mo makapasa sa board exam, kung teacher o CPE,
Okay lang ba cloud?
doktor or ano pa man. Kailangan mag-review mo, mag-aral ka ng 4 na taon o 5 taon, depende sa kurso mo.
Wala na lang. Black ano lang.
At magre-review ka para paghandaan mo talaga yan.
Mighty o kaya Cowboy.
At pag hindi pumasa, eh, ulit-ulit, subok ulit.
Tapos wala na
Diba? Yan po yung mga may mga gusto tayo na may hadlang talaga at kailangan natin talagang sugalan or pagtiisan na makamit po yun. Dahil hindi po yan easy lang ibibigay sa atin. Tulad ng ating mga naranasan, lalo na kung tayo ay nagisna na medyo may kakayahan kayo kung makabili ng mga gamit na dati nyo nagagamit. Kaya pag may